Good day mga brother. Hindi pa naman full blown si Haring Araw pero at least lumalabas na siya. So for the past 2 months, simula June, naku po, sobrang lala ng ulan at nakailang bagyo na agad tayo, di ba? Isilipin lang natin sa saglit itong ginagawang Central Luzon Link Expressway mula dito sa Tarlac papunta ng Cabanatuan City sa Nueva Ecija. Meron daw improvements na nangyari. Dahil yung dalawang putol na part ng kalsada doon sa may bandang gitna sa may Aliaga, Nueva Ecija ay nasemento na daw. Well, no lang last time kasi na dumaan ako doon, ang sementado yung kabila lang. So sabi sa akin ay sementado na daw parehas at nabuksan na yung kabila. So hindi ko lang alam yung kabilang half kung nabuksan na. Isa pa ay yung pinakadulo ng Central Luzon Link Expressway sa may bandang Cabanatuan. Bago kumonekta doon sa bypass road ng Cabanatuan sa Felipe Vergara Bypass Road. Galing tayo bale dito sa may TPLEX or SCTEX. Yan. Yan, dahil nga tagulan na, ito na, tumaas na naman. Nagsitubuan na naman yung mga talahib dito sa gilid. Ang sukal na ulit. Ayan o. <laughs> Dahil nga hindi pa naman officially open talaga to, talagang hindi tinatanggal yung mga yan. Kasi may mga space naman na pwedeng daanan dito sa bandang gitna niya. Tamang chill ride lang tayo dito. Buti naman, umaraw na. SCTEX, TPLEX. Tapos ito na ngayon yung Central Luzon Link Expressway na supposedly magkokonekta mula dito sa Tarlac City papunta ng San Jose City ng Nueva Ecija. Hanggang ngayon ay pinapayagan pa rin nila yung lower displacement ng mga motor. Kaya huwag kayong magtaka kung may makakasalubong kayo dyan, may naka-scooter, kung minsan may naka-tricycle pa nga eh. Ang tamang alalay lang, mga gilid-gilid lang kasi siyempre palibhasa design to as an expressway, mabibilis talaga yung mga sasakyan dito. So siyempre yung kalsada niya maganda. So sino ba naman ang hindi mapapaharurot hanggang 100 dito, di ba? Pupunta tayo ng dulo, sa pinakadulo niya kasi nga yun nga, gaya na nabanggit ko kanina, ay meron nga nakapagbalita sa akin na supposedly mag-open to ngayong July or last July. So iniisip ko sa daming bagyong dumaan ay sa malamang naudlot din yung pag-open nito kung totoo man yung balita na yun ha. So kung tapos na yung bandang gitna, yung dalawang maliliit na rough road sa may bandang Aliaga, di maganda na. Dire-diretso na rin yan. Ang susunod na lang na tatapusin nila sa may bandang dulo na magdudugtong naman papunta doon sa Maharlika Highway. So sana tapos na rin yon kasi nung last time na dumaan ako doon may tambak na eh. Kumbaga pipit-pitin na lang yung tambak tapos siyempre lalatagan na ng asfalto yon. So yun po yung naabutan ko noon. So ngayon hindi ko lang alam, medyo matagal-tagal na. I think summer pa ako nung last na dumaan dito. Time check natin na ito, 1:00 ng hapon, 1:38. So hindi naman na maulan, by the way, hindi na bagyuhin ngayong buwan na to I think. Kasi wala nang namamata ang bagyo, hindi katulad nung last 2 months.
Wow! <laughs> Ay, GT? <laughs> Naka-scooter mga brother. Nakita nyo? So yeah, pwede pong lower displacement dito. Pero gaya ng sabi ko kanina, eh mag-ingat lang, tamang gilid-gilid lang tayo kasi mabibilis yung iba, iba talaga magpatakbo dito. Katulad nung kanina, may sports car, di ba? <laughs> Ang bilis nun. O nga pala, yung dalawang humps dito magkasunod ay na-flat na halos yan. Dito dun sa kabila naman, ay meron pa dito sa kabila. Meron banda rito. Mataas pa rin yan. Ayan, tatalbog pa rin kayo dyan. Ito, ito, ito. So mag-ingat kayo dyan. Tarlac bound yan mga brother. Papunta ng Tarlac yan. Ah, ito pa, mga scooter din. Ayan o. Meron pa akong walang helmet oh. Kita nyo. <laughs> Banda dito medyo malinis pa. Kasi kagagaling tayo ng summer. Ay medyo malinis-linis pa yan. Kasi nung summer, sinunog yung mga talahib dito, mga puno. Mga ipil-ipil, mga ganyan. Pero eventually, tutubo yan, makapal yan mga brother. Wala ka halos makikita dyan sa gilid. So banda rito, as in puro talahib yan sa gilid yan. Yan, kung mapapansin nyo tong tricycle dito. Yan, kolong-kolong sa susunod. Kasi sila yung may-ari ng sakahan dito, ng lupa. Napuntahan sana natin to nung bumabagyo eh, no? Sa tingin ko itong buong area na to, lubog to sa tubig. Ngayon pa lang, ang taas pa rin yung tubig niya. Oh. How much more nung dire-diretsong umuulan.
Rough road to dati, magkabilaan. Ngayon, okay na, nalatagan na nila to. Dati kasi merong diversion na ginawang kalsada doon, papasok dito sa kabila. Para yun muna pansamantala yung dadaanan habang inaantay yung curing nung side na to. So nung binuksan nila to, eh sinara na rin yung diversion doon, yung parang choke point. Both sides, okay na siya. Ang masaklap pa ng dati, bukol-bukol. Lalo pag tagulan, napakadaming ano yan, potholes. So let's go. Woo, panalo to. Mahaba-haba rin to guys, mga around mga 100 to 200 meters. Mga ganyan. Para excited na ako makita yung dulo niya. Ito, sa pang tricycle guys, oh. Yan. Usually naman yung mga dumadaan ditong naka-tricycle, nakakolong-kolong, mga may sakahan dito, sila yung may-ari ng lupa dito sa gilid. Gaya ng pinakita ko sa inyo kanina sa unahan. <laughs> Actually yung mga yun, ano, nagpapastol ng itik. <laughs> Inumpisan na yung kabilang lane. Siguro natatapos nila dun ngayon, mga around 20 to 30 meters. Mahaba-haba na rin. Kasi yung haba ng off-road na yan, tansya ko lang, mga around 70 to 100 meters. Maiksi lang siya actually. Pero syempre, dalawang lane ang gagawin nila, medyo matatagal ng konti. Pero mabilis pa rin yan kung gantong proseso ang gagawin nila. Yung tatambakan lang ng aspalto. Mabilis yan. At saka, hindi ko rin sigurado kung yung proseso nila dyan na yung after 2 hours, 1 hour ay pinapadaanan na. Katulad nung nakita natin sa mga ibang kalsada, di ba? Papatuyuin lang ng konti, tapos papadaanan na yan. Pwede na agad. So hindi ko lang alam kung ganun din ang gagawin dito or may curing days pa, kung ilang weeks or ilang days. Sana mag-open na agad-agad, ano? Para madaanan na rin, para masubukan natin. Pero saglit na lang yan. Saglit na lang yan. At least nakita natin na naumpisan na. So tama nga yung balita sa akin dahil sabi sa akin dapat July, ano, pero yun nga, dahil nga sa aberya ng bagyo, eh napurnada yon. Kaya ngayon pa lang tinutuloy. Pero at least nakita natin na talagang totoo ngayong balita na tinutuloy na to at siguro sa mga susunod na weeks open na rin yan. Hopefully, hopefully, para dire-diretso yung takbuhan natin. Kasi sa ngayon, pag mag-exit kayo dito, kung gusto niyo pumunta ng Cabanatuan City, San Juan exit. Pero mula doon, malapit na lang din naman yung Cabanatuan City. Pero syempre iba pa rin talaga yung dire-diretsong takbuhan na expressway na yung dadaanan mo, di ba? Tapos ang lusot mo na niyan, dyan na sa Maharlika Highway. So sobrang bilis na dapat yon. Sa mga kababayan natin diyan na gustong masubukan dumaan dito, yan, konting antay-antay na lang at makukumpleto na to. Para dire-diretso yung takbuhan natin. Kung manggagaling man kayo dito sa Cabanatuan hanggang sa Tarlac or sa SCTEX or TPLEX, para mas swabe, di ba?
So yun muna ang update natin dito sa Central Luzon Link Expressway.